Saan daw nanggagaling ang amoy ng bulaklak? Tinatanong sa atin ni Arnold. Sasagutin natin yan. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel.
Hi everyone, this is Icah. Welcome to my channel.
Una sa lahat, gusto kong ilagay sa mindset ninyo na ang bulaklak ay hindi po amoy pabango o talagang yung nakatanim na bulaklak. Ito ay isang unique at busy ecosystem na parang gubat na may sariling amoy. Napaka-importante na malaman natin ang natural na amoy nito para malaman natin kung normal ba o kailangan na nating magpunta ng doktor. Kaya kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Ang bulaklak ay kailangan alagaan. Ang bulaklak ay nagpapawis. Ang bulaklak ay kailangan ng hygiene. Ang bulaklak ay kailangan ng magandang kasuotan. Okay po, dapat malambot, cotton ang sinusuot dyan at dapat laging nagpapalit. Lalo na kung halimbawang naghugas kayo tapos naramdaman yung may konting basa, kahit konti lamang yan, magpalit ka na. So dapat hindi natatagalan ng basa doon sa loob para hindi katagalang mangangamoy, para hindi titirahan ng bakterya at yun ang magiging dahilan ng amoy na hindi maganda. Kapag ka halimbawa ang iyong kinakain ay hindi maganda, mas naapektuhan ang bulaklak. Kaya nagkakaroon siya ng hindi magandang amoy. Ang normal na amoy ay dapat hindi masangsang, hindi mabaho, hindi masakit sa ilong, at dapat hindi umaalingasaw. Ang normal na amoy niyan ay masarap singhot-singhutin. Kaya kung halimbawa, kapag naamoy mo yan at parang napasimangot ang iyong ilong, parang nasusuka ka. So, kailangan mo nang magbago ng iyong lifestyle, kailangan mo magpakonsulta, kailangan mong gamutin yan, huwag mong patagalin. Ang unang-unang pwede kong masabi sa inyo na pwede nyong magawa kapag halimbawang may naamoy kayo dyan, ay magpakulo kayo ng dahon ng bayabas at umupo kayo doon. Siyempre, hindi yung bagong kulo ha. Siyempre, yung lumamig na, yung maligamgam na. Umupo kayo doon ng mga ilang minuto bago kayo magbanlaw. Sa pamamagitan niyan po, pwedeng mamatay yung mga bakterya na nakapaloob dyan, lalo na kung halimbawang hindi kayo palaging nag-aalis ng buhok dyan. So, kailangan nag-aalis ng buhok. Okay, hindi ko naman sinabing kalbuhin nyo. Mag-aalis lang kayo, magugupit lang kayo ng buhok dyan. Kasi minsan ang mga buhok ay tinitirahan ng kung ano-anong pwedeng magpaamoy dyan sa inyong mga bulaklak. At ganun din sa mga lalaki, dapat hindi nagpapatubo ng kagubatan na sobrang malago na masyado ng Hindi na makita yung inyong uh, mga kaharian dyan. Okay? So, yan po yung nagpapabaho doon sa dapat hindi naman mabaho. At pwede rin po sa mga kinakain. Kapag ka halimbawang mahihilig kayo sa mga junk foods, sa mga sobrang maaalat na pagkain, sa mga mamantika, yung mga hindi healthy na pagkain, yan po ay isa sa nagpapasingaw sa inyong katawan, pwedeng magpabaho ng inyong mga ari-arian. At yan lamang po ang aking vlog for today. Sana nagustuhan mo ang aking vlog na ito. Kung nagustuhan mo, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.